Paalala ha. Ito po ang aking paalala, mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Makinig po lahat ng kapitan. Ha? Hindi po manginig ha, makinig. Kayo pong nakaupo na mga kapitan. Lahat po ng kapitan sa buong Pilipinas ha. Kapag mayroon pong lumapit sa atin o lumapit po sa inyong tanggapan, magkamag-anak man ito o ito po ay hindi nyo kilala, kailangan po nating pantay ang inyong pagdidesisyon. Ah, hindi po kayo maging bias kasi kadalasan po ng mga kapitan abay bias. Kung kaibigan o kamag-anak, abay hindi na ipapatupad ang batas. Kaya dapat po panawagan natin yan galing po sa amin na dapat ang isang halal ng bayan kailangan po ay pantay lamang. Ha? Hindi porkit nauna kang nagsumbong sa kapitan, abay ikaw ang tama. Dapat po tingnan ang ebidensya, tingnan po yung mga bagay na kailangan na malaman kung ito bang nagsusumbong ay tama o ito ba ay mali. Kailangan po ay rebisahin muna. Kasi mas ito po nga aming mga natanggap kasi pagka ikaw ay malakas sa kapitan, abay ano na, pinapanigan agad. Kaya kailangan po ay pantay lamang para hindi po tayo maging bias. Niluklok po kayo ng taong bayan dyan, hindi po sa inyong personal interest. Kapakanan po ng taong bayan ang kailangan nyong asikasuhin. Ha? Hindi po yung naging kapitan ka, naging bakit mayaman ka dahil kapitan ka. Aba, hindi po pwede yan. Inalal ka po ng bayan para sa bayan, para sa mga kababayan mo. Ha? Eh, dapat ito po ang pagtuunan ng pansin ng ating Department of Local and Government, itong DILG. Tutukan po yan na pagtatanggalin po yung mga kapitan na ika nga walang kwenta. Dahil kung ikaw ay kakulay, yan, papaburan ka agad. Kung hindi ka kakulay, ay bay hindi ka papaburan. Magsilbi pong aral yan ha, mga kababayan. Yung mga kapitan, inuulit ko, wag po kayong maging bias. Pero tingnan po ninyo ang nagrereklamo kung tama ba ang kanyang irereklamo. Eh kung mali po, abay bigyan nyo agad ng aksyon. Ngayon kung tama naman yung nagrereklamo, abay panigan po ninyo. Dapat po pantay lamang. Di ba, partner?
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, MARGO TV Philippines, live.